Guys, kulay gatas. Buti, naagapan. Kaya pala oh. Yay!
So ayan mga paps, for today's video ay tuturo ko lang sa inyo kung paano tayo, kung paano natin i-check yung makina natin kung pinasok ng tubig. So kahapon kasi lumubog ako sa baha at na-stuck ako sa gitna <laughs> dahil may butas pala. So ayun, napababa ako at tinulak ko muna. Pero hindi naman siya namatay, pero kailangan ko pa rin i-check kung pinasok nga ng tubig. Tara, samahan niyo ako. So ayun mga paps, tingnan naman oh. Tingnan nyo naman yung itsura niyan, kung gaano ka lungis. Saka yung lagay natin ng gear oil. Ayan, kailangan natin check yan, pati airbox. Tapos yung dito, makikita nyo na kung gaano kadumi yan. Yung ilalim oh, tingnan mo, yung shock niya punong-puno. So yung, yung sinasabi kasi ng mga ng iba, pag nalubog ka, kailangan mo mag change oil. Paano natin malaman kung pinasok yung ating makina? Papakita ko sa inyo. So ayun mga paps, yung una natin i-check itong gear oil natin, kung pinasok nga ba ng tubig. So buksan natin to. Oh. Pag ganyan yung patak ng ating gear oil, ayan, kita mo naman, oh. Tingnan natin. So ibig sabihin, hindi siya pinasok. So sasara lang natin uli. Yan lang. So ibig sabihin, hindi siya pinasok kahit nilubog tayo ng baha. So dapat lagi kayong may extra gear oil, para every time may check kayo, may pandagdag kayo uli. So ayun, nag-gas, ano, ito na siya. Diba? Kita naman, oh, ayan. So ibig sabihin yan, hindi siya napasukan. Makikita naman natin yan pag pinasukan ng tubig ay magkukulay gatas yan. So ibig sabihin goods pa. Yun lang yung pag-check kung nalubog tayo sa baha. Tapos baka isipin natin na pinasukan, yung ganyan lang yung pag-check. So ngayon papakita ko naman sa inyo yung sa uh, engine oil natin. Tara. So ayun, dito sa engine oil, kailangan natin ng plies. Para ito, ito nalagyan talaga ito ng plies para hindi masira yung ating ano, yung ating plastic lang kasi yan eh. Dito natin siya i-check. Ayan. So ito yung ating oil stick. So kailangan natin gumamit ng straw para ma-check natin yung ating oil kung pinasok nga ba siya ng tubig. So makikita naman din natin siya dito. Pag pinasok yan ng tubig, madadagdagan yan o puno. May makikita tayong kulay parang Kopiko Blanca, <laughs> parang gatas, gano'n. So i-check lang natin yan dyan kung uh, napasukan bago tayo mag-proceed ng change oil. Ma-check naman yan, ito straw. Kaya gumamit tayo ng straw para makita natin kung pinasukan siya ng tubig. So ayun, kumuha ko dito, humigop ako ng konti. Tapos ilalagay ko siya dito sa, ayun, ilalagay ko siya dito sa ano. So ibig sabihin ng ganyan, hindi siya pinasok. Ayan na, makita ko. So, purong langis pa rin yan, yung ating nahigop. Hmm, langis yan.
Oh. Yan, di ba? Yung patak nun, makikita, ano kasi may kulay din yung ano ko eh, papel. Scratch lang. Ayan o, langis siya eh. Oh. Tanda niya. Ganun lang mga paps, kung nag nababahala kayo sa pag-check. Mabilis lang naman buksan yan. Kailangan nyo lang ng twelve millimeter or ten sa gear oil. Parang ten ata ito eh. Ano? Ay, twelve. twelve millimeter para sa gear oil. Saka plies para dun sa ating uh, engine oil. So yun lang may share kong idea sa inyo once na nalubog tayo sa baha. Kasi yung iba suggestion yan, uh, change oil agad. So kaya mapapagastos tayo. Kaya yung idea na yun, share ko sa inyo para alam nyo rin, hindi tayo basta-basta magpapano. At saka siyempre, i-check natin yung airbox yan. Screw lang naman yung gamit dyan. Kasi pag pinasok yan, check natin kung hawakan natin kung basa yung ating oil filter. So itong crankcase natin, walang problema yan kahit pinasok ng tubig. Dahil magdi-drain naman agad yan dahil meron yung butas dyan na labasan ng tubig. Kaya hindi natin kailangan problemahin yan. Kung bagong C V T tayo, eh okay lang. Pwede rin natin i-check para overall maintenance na rin tayo kung sakaling nalubog talaga. Lalo yung nagtutulak na tayo sa baha. Yan ang may papayo kong suggestion sa inyo. So hanggang dyan lang aking video mga paps. Maraming salamat. Ingat sa biyahe ngayong tag-ulan.